Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang totoo nga daw po talagang nadaya ang Milwaukee Bucks laban sa Charlotte Hornets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang gumaganda na nga daw po ang laro ngayon ng bagong sentro ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na matalo kahapon ang Milwaukee Bucks, ay hindi na nga po napigilan pa ng kanilang buong prangkisa na magreklamo at sisihin ang mga referee sa kanilang pagkatalo. Ayon nga po kay Coach Doc Rivers, malinaw nga po na hindi na foul ni Giannis Antetokounmpo si LaMelo Ball. Ang rason nga daw po bakit natumba ito ay dahil napatid siya ng kanyang sariling sapatos. Kaya kung meron man nga pong dapat ditong sisihin ay ang mga referee na nag-officiate ng kanilang laro. Gayong dahil nga po sa kanilang pagkakamali ay natalo at bumababa na naman nga po ang kanilang record sa standings ng East. Pero hindi rin naman nga po mga katrops nagtagal at mismo ang chief referee rin naman nga po ng kanilang game na si Curtis Blair ang umamin na nagkamali nga daw po sila ng tawag. Sa una nga daw po nilang tingin ay nagkaroon ng contact si Giannis kay LaMelo, ngunit mula nga po nang i-review nila ang nasabing play ay wala rin naman nga po sila ditong napansin na foul. Ibig sabihin, kung sakali man nga po na meron pang challenge noon ng Bucks, ay mananalo nga daw po sana sila dito. Ngunit kahit anuman nga po ang reklamo nila ngayon ay tapos na rin naman nga po ang laban at hindi na rin naman nga po nila mababago ang resulta. Kaya napaka-unfortunate nga po ang ganitong klaseng pangyayari para sa Milwaukee Bucks. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang gumaganda na nga po ang laro ngayon ng bagong sentro ng Los Angeles Lakers. Isa nga po mga katrops ang Lakers sa mga teams ngayong season na sobrang naging undermanned sa kanilang frontcourt sa pagkawala ng kanilang tatlong big man na sina Jaxson Hayes, Christian Wood at si Jared Vanderbilt na hanggang ngayon ay hindi pa alam kung kailan sila makakapaglarong muli sa kanilang lineup. Mabuti na lang at kahit sobra nga po silang nanghihina sa rebounding at sa ilalim ng basket, ay tinatapatan na rin naman nga po ito ng scoring sa pag-step up dito ng kanilang mga natitirang role players. Sa tuwing wala rin naman nga po si Anthony Davis sa loob ng court, ay maayos na rin naman nga pong nagagawa ni Christian Koloko ang kanyang trabaho bilang backup center. Sa pagtatala niya palang last game kontra sa New Orleans Pelicans ng 6 points, 6 rebounds, 1 assist, 1 steal at 1 block sa kanyang 3 out of 4 sa field goals, 0 to 1 sa 3 points sa kanyang plus 3 na efficiency rating sa loob ng 11 minutes niya na paglalaro dito. Yes, ito na nga po ang pinakamaganda niyang playing time sa Lakers at paunti-unti na nga po nagagamay nito ang kanilang playing style. Ngunit sa kabila nga po niyan ay marami pa rin nga pong mga fans at analyst ang nagsasabi na kailangan pa rin nga na po talaga nila na kumuha ng bagong center. Kagaya na lamang ni Dwight Howard kung gusto man nga po nila na manalo at maging competitive kontra sa mga mas malalakas na koponan sa NBA na kanilang makakatapat.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.